Model nagpakamatay matapos sabihin ng ex-boyfriend niya sa kanyang mga magulang na siya'y isang escort. Si Laura Pahomova ay isang twenty-three-year-old na Latvian model at siya ay nagpakamatay matapos sabihin ng kanyang ex-boyfriend ang pamilya niya na siya ay isang escort. Unang nagtrabaho sa isang factory at bilang isang part-time model sa U K si Pahomova noong two thousand eight. Pero noong two thousand eleven ay napilitan siyang maging prostitute para kumita ng pera. Sa panahong yon ay nakilala niya si Martin Riley na kanyang naging on-again, off-again lover. Sa huling parte ng kanilang relasyon ay tinawag niyang stalker ang lalaki. September twenty-eight, two thousand twelve, matapos maghiwalay ni Pahomova at Riley, gumamit si Riley ng pekeng pangalan para mag-solicit sa isang escort website. Makalipas ang dalawang araw, nakatanggap ng email mula kay Riley ang pamilya ni Pahomova na nagsabing si Pahomova ay isang prostitute. Sa araw rin yon, September thirty, kumuha ng kwarto si Pahomova sa Light Boutique Aparthotel sa Manchester at nagpadala ng sunod-sunod na text sa kanyang ama at humingi ng tawad. Pagkatapos ay inakyat niya ang balcony ng kanyang hotel room at nagpakamatay. Natagpuan ng mga pulis sa mga mensaheng nakasulat gamit ang lipstick sa salamin, pader at kasangkapan sa loob ng kwarto. Sa mga mensahe ay nagmakaawa si Laura na patawarin siya ng kanyang pamilya at sinisi niya si Riley para sa kanyang pagpapakamatay. Si Martin Riley ay naaresto bilang suspect sa pagkamatay ni Pahomova pero napawalang bisa din ang mga kaso laban sa kanya.